12 kahulugan ng kumanta sa panaginip. Una, kung ikaw ay kumanta at sobrang napakaganda ng boses mo sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng kumpiyansa sa sarili at pagnanais na ipahayag ang tunay mong kakayahan. Pangalawa, kung ikaw ay kumanta at sobrang napakapangit ng boses mo sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng takot sa pagkakamali o mababang kumpiyansa sa sarili. Pangatlo, kung ang iyong magulang ay kumanta sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng iyong paghanga o pagnanais ng pagkakaroon ng gabay at suporta mula sa iyong magulang. Ito rin ay sumisimbolo ng relasyon at komunikasyon sa pamilya. Pang-apat, kung ang iyong kaibigan ay kumanta sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng iyong pagkakaibigan, kasiyahan sa inyong relasyon o ang iyong nais na makamtan ang kasiyahan at pagtanggap mula sa mga kaibigan. Panglima, kung ang iyong lolo o lola ay kumanta sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pagnanais mong maaalala o makuha ang mga aral at tradisyon na itinuro sa iyo ng iyong lolo o lola. Isa rin itong simbolo ng pagpapahalaga sa iyong pamilya. Pang-anim, kung ang kumanta ay isang estranghero sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng isang bagong pagkakataon, pagbabago o isang bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Ito rin ay sumisimbolo ng mga bagay na paparating o hindi pa nalalaman. Pangpito, kung ang kumanta ay sikat na singer sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng iyong paghanga o ang iyong pagkakaroon ng hangarin na magtagumpay sa buhay o magpakita ng iyong mga talento. Ito rin ay nagpapahiwatig ng inspirasyon at pagnanasa sa karera o aspeto ng buhay. Pangwalo, kung ikaw ay nananalo sa singing contest sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng tagumpay, pagpapahalaga at pagkilala sa iyong mga kakayahan. Pangsyam, kung ikaw ay natalo sa singing contest sa panaginip, ito ay nangangahulugan na wala kang tiwala sa iyong sariling kakayahan. Pangsampu, kung ikaw ay masayang kumanta sa panaginip, ito ay nangangahulugan na ikaw ay may tiwala sa iyong sariling kakayahan. Panglabing isa, kung ikaw ay malungkot na kumanta sa panaginip, ito ay nangangahulugan na ikaw ay walang tiwala sa iyong sariling kakayahan. Panglabing dalawa, kung ikaw ay galit na kumanta sa panaginip, ito ay nangangahulugan na hindi ka proud sa iyong sarili. So yun lang po mga kaibigan, so please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat!